Magandang araw mga ka-DIY. Ayan, oh, mayroon pala akong rene-repair dito na water pump. Ayan, bale ang problema nito mga ka-DIY, may tagas dito sa ano niya, dito sa may shafting. Ayan, baka maka-encounter kayo dyan, yung may mga water pump din. Ayan, ito may tagas dito. Kahit di umaandar, tumatagas na yung tubig eh. Kaya medyo palitin na talaga yung ano nito. Bale ang papalitan pala dito, ano, shaft seal. Ayan, oh, yung shaft seal niya, papalitan natin. Ayan. Bali, share ko lang to, baka maka-encounter din kayo ng ganitong problema. Ayan. Bali, una ko muna tatanggalin ito. Pati yung impeller. Tatanggalin para makita yung shaft seal sa loob. Ayan, bali natanggal ko na yung takip dito. Ito yun. Tapos ito pang impeller niya. Susunod ko. Natin buksan dito. Ayan. Ayan, buti malambot mga ka-DIY. Ayan. Tapos yung kunya. Ayan, pag may kunya, huwag niyong iwawala yan. Matigas na to ah. Ayan. Puro kalawang na mga ka-DIY.
I-stock up mga ka-DIY. Dapat malambot lang to. Yun. Sa kunya yata tumigas. Langisan muna natin yung shafting. Yan. Ito talaga pag may langis. Ayan, tanggal. Yan, may kunya rin dito eh. May kunya rin. Ito yung kunya niya. Tapos ito mga ka-DIY. Yan oh, yung shaft seal. Ito yung tatanggalin natin. Minsan kasi ang dahilan niyan, compress na yung spring. Kaya di na niya na itutulak ng maayos yung ano. Ayan, oh. Oh, ayaw ko matanggal. Oh, naiwan na yung guma. Yan. Naiwan yung ka-partner nito mga ka-DIY.
Hirap tanggalin. Mukhang kakalasin ko pa yata yung ano dito. Kaya ito na mga ka-DIY, nakabili na ako. Ayan, shaft seal. May partner to mga ka-DIY, andun na ikabit ko na yun. Oh. Yan, tapos pag nagkakabit pala kayo niyan, huwag niyong pukpukin yan ng ano, matigas na bagay. Kasi nababasag yan. Kaya kailangan alalay lang yung pagdiin niyan. Ayan, tapos ito na yung isusunod. Ayan mga ka-DIY. Bali, nabuo ko na siya. Hindi ko na maipakita. Hindi ko mabidyoan ng maayos. Wala dito yung ano ko eh. Yung holder ng cellphone ko. Pero yun lang yun. Yung shaft seal lang lagi yung ano niyan. Ang sira. Pag dito tumagas. Ayan, pag dito sa gilid, ito, o-ring yan. Yan, pag dito sa labas. Pag doon sa gitna, shaft seal. Ayan lang mga ka-DIY. Bali, kakabit ko na to. Ayan na nga mga ka-DIY. Bali, naikabit ko na tong repair kong water pump. Yan, makikita nyo, wala nang tagas yan. Nung nakaraan kasi dyan nanggagaling yan, tumatalsik pa umaandar. Ngayon wala na. Ayan, bali okay na yan mga ka-DIY. Nakatapos na naman tayo ng isang project.